Ayan, nagre-ready siya. Mukhang kinakagatan na naman yung kanya. Para paglakad, hawak mo na siya para pumitik. Medyo patag yung lugar na yun, kaya mararamdaman mo talaga at makikita mo pagka kinakagatan. Ano, ayun na. Yun! Yun!
Ay, ang laki suho.
Ano?
Ang laki.
Paano yung talon? Paano yung kembot? Paano yung giling? <laughs> Hi guys! What's up? Balik fishing tayo. Actually, wala akong balak mag-fishing, kaya lang yung sister ko eh medyo nainggit, nag-aya siyang mag-fishing. So, why not samahan natin, turuan natin siya kung paano mag-fishing. Ayan siya. Kaway-kaway! Ang aking ate, ayan, naiinggit siya sa mga nahuhuli natin. Sabi ko, sige, why not, samahan kita. And susubukan ko rin yung aking bagong-bagong cellphone, A, itel A seventy. A seventy ba yan? Tingnan natin kung maganda yung resolution ng kanyang camera, kung maganda yung mga shoot natin at yung mga footage na makukuha natin. First time pa lang gagamitin, tingnan natin kung pupwede siyang gamitin pang vlog. Same spot lang kung saan tayo humuli nung nakaraan ng maganda. Doon lang natin siya dina-, dinala. Tapos sa ganitong oras po kasi eh, malamig na, alas dos na po ng hapon kami lumusong. So far, nag-e-enjoy siya, nakakakuha siya ng mga maliliit. Pakita natin mamaya. Oh, huli, che, huli. Angat mo, che, malaki. Rolyo mo. Sige, rolyo mo. Malaki yan. Mm. Sige, ah! Sayang. Ayan, pinaubaya na muna natin sa ating sister yung kanyang, yung pag-angat doon sa ating ano. Kaya lang nakawala. Nakawala. Okay.
Kalamansi ni Kuya Tony.
Ayun, ang laki. Ah!
Ay, kalaki.
Ah!
Ay, sayang.
Ay, nakawala.
Sabit eh.
O, taas mo to. Paikot mo lang. Paikot mo.
Ito.
Oo, oh, kalaki.
Saan papunta?
Sige, diretso.
Ay, may huli maliit.
Yeah.
Ay, ayan.
Ah, Charlie, ah.
<laughs> Ayan, nandiyan. Ayan ah.
Rojo na sino?
Nandito siya. Ita, ita, wampong.
Kung pinakawalan mo yan, Chay, lalaki pa yan.
Liit.
Ayun, oh. Chay, oh.
Ako na ito, yung pumalit. At, <laughs> ayan, naka one point na naman siya once again ng maliit na roho. O kung nung nakakaraan, pinakakawalan natin yan, ngayon po hindi. Napakarami niyang, napakarami niyang alagang pusa. Isang cage na pusa po. So, iuwi daw niya.
May bunso.
Okay, sa ino-order niya ng tinapa-tinapa, o why not nga naman. Okay, tuloy na natin siya. Ako ay humahagis din po pagka may kumakagat at alam kong huli na, sa kanya ko pinaahon. Dangan at nakakawala. Hindi pa siya marunong nung deroll yung ano eh, yung reels natin. Kaya gusto niya talaga yung ano, yung traditional para angat ka nga lang naman ng angat. Ay sis, tipid-tipid sa pain ga. Kasi maliliit yung kumakagat eh. So sabi ko sa kanya, tipid-tipid muna, half-half lang. Pagka napakagat na natin yung malalaki, tsaka tayo magpapain ng buo-buo. Para hindi nasasayang. Napakarami nung kumakagat na roho. Ipakita ko sa inyo kung ilan na yung nahuhuli niya. Wow! Ayan. Oh, ang dami ng ulam para dun sa kanyang ano. Ang dami ng ulam ng kanyang pusa. Basta pagka nakita mong nilakad ng konti, pitikin mo na. Tinangay niya na yun. Diyos ko. Asa na? Muntik na pong sumama sa, muntik na rin sumampal sa mukha ko. Grabe naman siya. Apakaliit lang naman. Makapitik. Maliit lang yan. Roho lang na maliit yan. Tinan mo. See? Mm. Tabayanan mo lang. Kung nakita mo konting lakad, pitikin mo na. Ka natataranta kasi pag malaki. Sayang yung nakakawala. Oh. Pusa mo pa lang ang merong ulam, kayo wala. <laughs> Be careful what you wish for. Huwag itapon yan para sa pusa ko. O, ngayon, puro sa pusa mo'y huli. Habang malaki.
Maliit na naman. <laughs> Maliit again. Maliit na. Itda, itda. Yan, kailangan pati pagtatanggal, practicein mo. Kapag wala ang ginagawa. So, tinitingnan mo naman, baka mataga sa'yo. Kinalit ka sa'yo. Nag-e-enjoy.
Nakarami. Nakarami yikit.
Pero dapat meron na tayong tatlong malalaki. Kaya lang nakakawala. Nung nakaraang nagpunta ako dito, ang rumespak ako, patag yung ano na yan. Patag ang tubig. Kaya ang ganda ng huli ko. Ngayon, mag-aalas tres na, bugbog pa rin sa alon. Sabi ko nga sa kanya, hintay-hintay kami na magpatag. Baka sakaling <laughs> baka sakaling, alam niyo na yun eh. Another rojo na sino. O request mo yan para sa pusa mo yan. Anong mag-request kasi ng pang-ihaw.
Malaki naman.
Katuwa sa kanya nung anak niya niyan. Ayan, sa kasalukuyan mga kananay, ang ating isang kananay eh, para pong nanunungkit. Nanunungkit ng roho na sino. Kakarami na po siya. Dahil hindi natin ma-shoot. Bigla-bigla ang kanyang pitik. Huli na pala. Hindi wala sinasabing may kumakagat. Ayan, dahil bago yung <laughs> ating cellphone, naninibago ako. Hindi natin na-shoot kung paano siya niya inangat at kung paano siya nagtatalon sa tuwa dahil finally!
<laughs> Totoong isda na siya.
Okay, good. Hindi yan kangkong sis, water lily. Ang daming nasasayang na shoot ng <laughs> kananay. Sayang, hindi niya nakita yung tuwa niya habang inaangat niya yung isda at talagang lumalaban. Gusto na sana nating makapture yun, nagtatatalon siya sa tuwa. O diba, ang saya ng fishing? Bukod sa nalilibang ka na, meron ka pang maiuwing pang ulam. Bago kasi yung <laughs> cellphone ko, kaya sinusubok-subukan po lang natin.
Yes, nakatikim na ako isda.
First vlog natin na gamit itong cellphone na to. Tingnan natin kung maganda. So ma'am, ano naman ang feeling na makakuha po ng malaking isda?
Siyempre, bukod sa masaya,
Maligaya.
nakakaba.
<laughs> Sabi ko na, pagka nakakuha to, di alam ang gagawin eh.
Kasi, yung kasi dati angat ko, magaan lang, yung kanina mabigat.
Diba? Tinitingnan mo mabuti, pinaa mo yung sulok. Ayan. Yan.
Yung nakuha yan eh, dun yun.
Oo, sa sulok nga.
Yun, yun.
Yan. Yan. Inilalim daw sa kangkong habang water lily naman ang nandyan.
Sobrang excited. Pag malaki.
Oo naman, ramdam mo. O, binigay natin sa kanya yung pwesto na yan. Yung mismong sulok na yan, dyan tayo nakakuha ng marami nung nakaraang araw. Ganitong oras din yun. Kaso patag. Patag yung tubig. So, doon sa mismong sulok na yan, yan na yung pinakapatag dahil sa gawi dito. Grabe ang alon. No? Tsaka binubugbog ng roho na sino tong gawi ko. Diyan, once in a while talaga, may sisingit at may sisingit na malaki. Pero nung ako talaga nanungkit ako dyan ng isda, malalapad. Walang sumingit na maliit. Meron man tilapia na pinakakawalan natin. Pero majority malalaki ah. Hmm, majority talaga. Sabi ko nga sana ma-experience niya yung ganun eh. Yung sunod-sunod tapos malalaki. Maliliit ang huli ng kananay. Pero sabi niya nga pwede na para sa aking mga pusa. Pag-pray tayo na sana malaki. Pag luma... Ayun na! <laughs> Dandan si sumasampal na sa mukha. Basang-basa na ako dyan sa... <laughs> Basang-basa ako sa pag-angat mo ah. Nakatapat lahat sa bumbunan ko. Another one.
Another one and only.
Yung tipong hindi naman ako humahawak ng isda pero malangsang malangsang. Nasa tapat ko yung nasa tapat ko yung isda.
Hindi ka naman naliligo pero basa-basa ka.
Iano mo lang sa tapat mong ganon. Yung mahahawakan mo, hindi yung iikot mo pa.
Pagtatawanan ako ni Lolo Pog nito.
<laughs>
Tato.
Ha?
Pagtatawanan ako ni Lolo.
Malamang. Yung mga itinatapon namin, inuwi. Yeah, shout out sa nag-donate ng ating pain para lang mapagbigyan yung hilang ng ating kananay na si Leoncia na makapag-fishing naman siya, matry niya naman at ma-experience at maranasan. Kailangan pati pagpapain. Ko, ano ba naman kagatong nasa atin? Sana makasingit tayo ng isang hito. Yung malaking-malaking hito. Pag kinagatan na, tapos tansya mong hinintuan, iaangat mo kasi pwedeng wala na siyang pain kaya tumigil na yung kumakagat. Napailalim na yung tansi mo sa ano ah, baka iangat mo. Kaya nagre-ready siya, mukhang kinakagatan na naman yung kanya. Para paglakad, hawak mo na siya para pumitik. Medyo patag yung lugar na yun, kaya mararamdaman mo talaga at makikita mo pagka kinakagatan.
Ano? Ayun na. Yun! Yun!
Ay, ang laki so.
Ano?
Ang laki.
Paano yung talon? Paano yung kembot?
<laughs>
Paano yung <laughs> giling? Two points!
Nilunok, nilunok, nilunok.
<laughs> Oh, sangka pa.
Wala ka wala, nilunok.
Oh, talaga? <laughs> Diba ang saya ng fishing?
Oh.
Ngayon, alam niyo na kung bakit halos sunugin ko na yung aking pagmumukha sa kaka-fishing. Kasi iba sa pakiramdam niyo nakakapag-angat ka ng malalaki. At nakakapag-uwi ka ng pangulam, di ba? Ibigay natin sa kanya ang moment. Yung pwesto na yan talaga.
Moment of truth.
Kung hindi natin napakawalan yung tatlong malalaki na yun, di sana.
Anim na.
Anim na malalaki na yung ating iuuwi.
Baka yun yun, so. Bumalik lang.
Maliit lang nung inahulog.
Patag na kasi.
<laughs> Nakita mo yung nahulog, sa harap mo nahulog.
Patag kasi.
Apatag eh, dyan, nandyan nga. Kaya nga sabi ko sa'yo, dyan ka lang kung saan saan ka kasi hagis ng hagis. Tsaka patag, oh, kita mo. Pag nilalakad, kita mo na. Di katulad nung,
Saka pag malalaki pala tuloy-tuloy.
oo, diretso. Diba?
Hindi katulad ng maliliit. Pitik-pitik lang.
Ilalakad niya sa ano, oh, see, nakikita niya yung kagat ng malaki at kagat na maliit. Nagigets niya na agad. Marunong na, marunong na!
Now I know.
Ayan, dahil nakahuli na siya ng malaki, nervyoso na siya, <laughs> bagya lang gumalaw. Hindi lang. Tatangay naman niya, nakita mo naman na, di ba? Yung kagat malaki, kagat maliit. Tinami sa akin, maliit ang kagat niya ng likot. Pero yung hinay-hinay malumanay, malaki yan. Kasi kung roho yan, tinangay niya na agad na malikot yan. Basta pag kinagat, tapos huminto, aangat mo kasi wala nang pain, wala nang tebolats. See? Wala na.
Ay, meron.
<laughs> Sabi sa'yo, maliit eh. Diba? Yung kibit ng maliit tsaka yung kibit ng malaki, magkaiba. Kaladkad na.
Sila kay.
Ah, bumula! Malaki!
Yun.
Oh, sabi. <laughs> Balot na balot sa dumi. <laughs> Bangus! Kawawa <laughs> naman, balot na balot sa dumi.
Balot na balot sa
Eh, last two minutes na, guys. Sumobra na po talaga ng tumal. Ayaw huminto ng hangin. Nagkakaubusan na rin ng pain. So, siguro kahit pa paano may pangulam naman na siya dahil dalawa lang naman sila sa bahay. Tapos may pangulam na rin yung kanilang pusa. Let's check it out! Yung nahuli ng ating sister sa kanyang first fishing adventure.
Not bad.
Wow! So, how's the experience?
Mm, Okay lang, masaya na rin. <laughs> At least hindi ako na zero.
Uwi na po kami, guys. Thank you for watching. Bye-bye.